Lagi kang nag-aakala na wala akong pakialam. Kahit anong sabihin mo, parang di ko nararamdaman. Pero sa totoo lang, di mo lang alam, ang bawat salita mo sa puso ko'y tumatambay. Akala mo siguro wala akong pakinig. Akala mo'y wala akong nadarama sa bawat saglit. Pero nandito ako, tahimik lang minsan, di mo lang alam, mahal kita. Sadyang ganito lang. Akala niya, akala niya, wala akong pake. Akala niya, akala niya, di ko siya naririnig. Pero nandito lang ako, tahimik lang totoo. Mahal pa rin kita kahit di ko lang maipakita ng gusto. Akala niya, akala niya, di ko na siya mahal. Akala niya, akala niya ako'y nagmamahal na salat. Pero nandito lang ako, di lang siguro ramdam. Mahal kita, yun lang ang alam. Bawat kwento mo'y pilit kong iniintindi. Hindi man ako mag-react, pero nasa puso ko lagi. Di ako showy, di ako masalita, pero di ibig sabihin na hindi kita mahal. Akala mo siguro'y malamig akong kasama. Akala mo'y wala akong pinaparama sa bawat saglit. Pero nandito lang ako, sadyang ganito. Tahimik ang paraan ko ng pagmamahal sa'yo. Akala niya, akala niya, wala akong pake. Akala niya, akala niya, di ko siya naririnig. Pero nandito lang ako, tahimik lang totoo. Mahal pa rin kita kahit di ko lang maipakita na gusto. Akala niya, akala niya, di ko na siya mahal. Akala niya, akala niya ako'y nagmamahal na salat. Pero nandito lang ako, di lang siguro ramdam. Mahal kita, yun lang ang alam. Hindi ko kayang isigaw lahat ng nasa loob, pero sa bawat tingin ko sana'y mabasa mo. Tahimik lang ako, pero pag-ibig ko'y buo. Akala mo lang, pero di mo lang alam. Akala niya, akala niya, wala akong pake. Akala niya, akala niya, di ko siya naririnig. Pero nandito lang ako, tahimik lang totoo. Mahal pa rin kita kahit di ko lang maipakita ng gusto. Akala niya, akala niya, akala niya, di ko na siya mahal. Akala niya, akala niya ako'y nagmamahal na sa lahat. Pero nandito lang ako, di lang siguro ramdam. Mahal kita, mahal kita, yun lang ang alam. Akala niya, akala niya, di ko siya mahal, pero mahal kita.
Ng totoo.